Bigay lang ako sa inyo ng kuan na idea dito na kung bakit siya tulad nito, pag naputol yan, pag maluwag na to, ito yung dahilan. Asa yung tension? Dito. Standard pa to niya, pero pag sira na talaga ang guide, nasira. Anong guide nasira? O, dito. Yun yung dahilan. Lalo na yung mga gumagamit ng, napanood natin sa iba, gumagamit ng manual. Ang nangyari kasi, pahaba at pahaba, tinutulak niya to. Diba? Liliyad, tulak. Ano mangyari pag tinulak? Kasi hinahabol mo tumahimik kasi maingay. Pag tulak ng tulak, ang mangyari, ano yung, ano yung dadalihin ni chain? Okay yan sa ibang motor, wag nyo gawin sa mga badya, sa Rouser. Ito yung nangyari. Yung nag-vlog na sabihin na depende sa paggawa, hindi yan depende sa paggawa. Pag kinain yan, papasok yung langis sa loob. Ano yung tatamaan? Pag nasira, ano ang tatamaan na gumagamit kayo ng manual? Kahit hindi nga to manual, oh. Saan yung head? Oh, ito yung nangyari sa kanya, kinain yung head. Ito. Ano yung kinain ng chain? Ito. Nipis na nipis na. Kasi yung lagyan po ito ng bagong sleeve cap. Tulad nito, papalitan natin ng bago. May tama yung head. Papasok yung langis. Yan yung nangyari. So yung gumagamit ng manual, wag nyo gamitin dito sa Rouser. Standard nga, sinisira nga oh. Para maintindihan, mga idea na dapat nyo malaman. Ilagay mo yung kwan, sleeve. Okay. Okay. Ang tinutukoy ko dito, yung badya lang na type. Oh, nakita niyo yan. Pag ginamitan mo to siya ng ulit, ginamitan mo yung manual, oh, kasi lumuwag ng chain. Tinutulak mo, tinutulak. Yung chain, kakayo dito sa sleeve cap. Yun yung nangyari sa kanya. Timing. Pit na pit pa ba? Ano? Pwede pa. Gamit mo yung head mo, tinapalan na ng epoxy sa ilalim kasi ang purpose niya, no, para hindi siya papasok yung langis. Pag pumasok kasi yung langis, papasok dito. Yung under ng motor mo, ganun-ganon, no.
Oo.
Kapalya. Wala, palitan yan.
Wala na yan? Yung kabila na spark plug.
Pag gold pa yung kabila, balik mo.
Yung unang video ha, pag sira na yung kuan, chain, palitan nyo na. Pag chain guard, palitan. Tapos, wag niyo yung lagyan-lagyan ng ten, kuan, manual tensioner kay hindi yan tulad ng ibang motor. After nagawa, tingnan nyo. Click lang. Ah. Tahimik. Pero sakit yung akong tuhod. Hirap na yung apaso kas tambot subay. Ayan, maganda na. Tahimik na eh. Bumalik na yung dating andar niya. Oh. Pag may naramdaman, pa-check up agad. Kasi tulad niya, napabayaan niyo. Kinakayod yung head. Buti nga na ano pa, nakaya pa.